What's up mga kananay?
Ngayong
Ngayong araw ay yung asawa ko muna ang nagluluto.
at
Ngayon, habang nga nagluluto ng asawa ko ay meron pa nga siyang pa-excavation. May pa-cobra style pa siya habang naglalagay ng asin.
may
Kasi nga daw, sabi niya, yan daw yung mga chief cook master. Iba talaga pag umaga pa lang may energy na.
kasi
Kasi nga energetic habang nagluluto. Gagayahin ko din kaya siya para maging masarap din yung luto ko. Iba talaga pag hinahaluan ng cobra style kasi nga yung ulam namin ay corned beef. Buti na lang ganado si Mister ngayong araw. Kasi kung hindi, ako talaga ang magluluto ngayon.
kaya
Kaya maraming thank you sa iyo, asawa ko.
kaya
Kaya naging pabibi ako ngayong araw.
<laughs>
<laughs> Iba talaga ang carrots ko ngayon. Ngayon ay mag-uumpisa na nga kami ng almusal.
at
Ngayon, habang kumakain nga kami, yung anak namin inutusan ng asawa ko na manghingi daw ng gatas dun kila nanay.
at
Ngayon biglang dumating yung baby namin kasi nauuhaw.
kinu
Kinuhaan ko na nga ng tubig para painumin.
kaya
Kaya ayan, kinuha ko na rin si baby para pakainin. At habang nga kumakain kami mga kananay, ay inaantay namin yung anak namin.
at ang
Tagal nga dumating yung anak namin.
bak at but
Baka nga humihinto-hinto pa. At ayan na, dumating na siya. Buti na lang may dala siya mga kananay.
mag
Galing na pala utusan tong anak namin. At ayan na nga, niligpit na nga yung mga kinainan namin.
at pe
Pero mamaya ko na pala to hugasan kasi nga may gagawin kami.
may
Adventure kaming gagawin.
kas
Kasama ko yung buong pamilya ko.
na
Napaka-exciting po yung part na to mga kananay.
kas
Kasi nga po aalis kami, pupunta kami doon sa bukid.
mag
Mangunguha nga pala kami ng dimas at saka buko.
ngayon
Ngayon nga binilis-bilisan ko nga yung ginawa ko kasi nga baka maiwan kami.
kumuha
Kumuha nga pala ako ng mga damit ng baby ko. Baka mamaya mabasa sila at meron silang magamit doon. Kasi po dagat po yung daanan namin papunta doon sa bukid.
kasi
Kaya na nga, ready na nga ako. Makaalis na rin kami.
pe
Pero kumuha muna ako ng tubig ng baby ko. Baka mamaya wala siyang mainom doon.
at
Ayan na nga, sasakay na nga kami ng bangka. Alam niyo po, napaka-excited ko po ngayon. Kasi nga po, makakain tayo ng buko salad na naman.
Mm?
Kasi po, gagawa kami ng buko salad.
Kasi
Ngayong dagat ngayong dinaanan namin, ay kukuha rin pala kami ng lamang dagat tulad ng shell.
ngayon ay ang
Tawag po pala sa amin dito, pantheon. Kaya yan po yung tawag dito sa amin kasi po ibang lingwahe po yung ginamit dito. Ang lingwahe po na ginamit dito ay kaya pala pumunta kami doon kasi wala kaming uulamin ngayong araw, pangtanghalian po.
to Bisaya po. Wala
Wala kasing isda ngayon, mahina kasi.
ngayon
Ngayon nga po, makikita nga po sa video, excited po talaga yung anak ko. Kasi nga maliligo na naman siya ulit ng dagat.
ye
Hey, salamat po sa Panginoon kasi maganda po yung araw namin ngayon. Ngayon nga yung baby ko, natatawa ako kasi ano bang nangyari sa mukha na yan?
ngayon
Pinipilit talagang isuot yung sombrero. Kaya po pinipilit yan kasi masikip na sa kanya.
kaya
Papaalis na nga kami. Ito na nga, nakikita nyo naman sa video na yung motor namin umaandar na.
sana
Sana po ganito palagi yung panahon kasi Napakaganda po yung dagat at saka napakalinaw. Ngayon, makikita niyo po yung daanan namin papunta doon sa bukid. Pakinggan niyo na rin po yung sounds ng motor para po ma-feel ninyo na kasama kayo namin. O ano, di ba? Napakaganda ng sounds ng motor. Feeling ninyo kasama nyo na kami. Tingnan nyo din yung dagat. Ang linaw-linaw talaga. Ang sarap po talagang bumiyahe pag ganito palagi. Parang gusto ko talaga palaging may ganitong outing. Ngayon, samahan nyo na po kami. Papunta na po kami doon sa pinupuntahan namin. Pero itong lugar na to ay sa kabila lang ng lugar namin. Kaya po sumakay kami ng motor kasi po umiikot lang po kami dito. Papunta dito sa bukid. Pwede naman po itong lakarin. Kaso nga lang malayo lang po. Ito na nga, dumating na nga kami sa exciting part. Andito na rin kami sa wakas. Ngayon yung anak namin naglalakad na papunta doon sa taas. Ngayon andito na nga kami ay yung asawa ko umakyat na ngayon sa puno. Pero kami ng mga anak ko ay andito lang muna kami sa baba. Hinuhukay nga ng anak ko yung buhangin at dinaapak-apakan din ng baby ko. Ngayon andito lang muna kami ng baby ko kasi po yung mga kasama namin busy pa. Ngayon yung anak ko at yung ate namin ay kumukuha nga ng shell doon sa bato. Mga nakadikit dito sa bato, kinukuha nila. Pwede kasi yung maulam, mga kananay. Masarap yung uulamin namin ngayon. Alam niyo po, pag wala kaming ulam ay pupunta na lang po kami dito para mangunguha ng mga shell. Ngayon nga, solved na yung ulam namin kasi nga nakakuha na nga kami ng pang-ulam. Libre lang po ito mga kananay kasi po wala po kayong gagastusin kahit ni piso. Mangunguha ka lang sa dagat at ayan, makakain mo na. Iba talaga dito sa probinsya mga kananay kasi nga wala kang problemahin sa ulam dito. Kahit nga sa isda mga kananay, basta magsipag ka lang dito, maglaot, meron ka ng ulam. Ngayon, makikita nyo na po yung shell na kinukuha nila. Yan po yung dumidikit sa bato. Nilagyan pa nga ng bato ng baby ko. Kala niya siguro kasama yun. Ito nga yung baby ko natutuwa kasi nga ang sarap daw sa feeling na magkukuha ka lang ng bato kung gusto mo. Kasi nga daw marami siyang nakikitang bato dito. Napaka-inosenteng bata talaga, di ba mga kananay? Cute mo talaga baby ko. Itong part na to, siya talaga ang bida dito. Tingnan nyo naman. Sabi niya, wow, ang ganda talaga dito. Oh. Ang sarap tingnan yung baby ko kasi nga naglalaro lamang. Natutuwa pa siya mga kananay.
Binibigyan pa nga ako ng bato. Binibigyan na naman ako ulit.
But O
Buti na lang hindi sinusubo. Ngayon, makikita nyo pala yung mister ko nakaakyat na doon sa puno ng dimas. Layo lang po kaming mag-video kasi nga may bibi akong kasama.
Ba At
Baka matamaan kami. At ayan nga yung asawa ko.
Naka
Naka-zoom po para makita nyo. At ngayon, makikita nyo po sa video na ito po yung dimas na sinasabi ko.
At Ko
Dimas nga pala ang tawag dito sa amin. Di ko alam kung anong Tagalog dyan.
Ngayon
Ngayon, pinapaikot ko po yung camera para makita nyo po yung place dito. Mga puno po dyan at dagat na.
To Na
Ngayon, yung anak ko, ang dungis-dungis, samantalang maliligo lang yan. May bit-bit pa nga pangkuhit.
Yan Yan
Yan pala yung ginagamit nila pag nagkukuha sila ng dimas. Kasi po, pag malaglag ay masisira agad.
Kasi
Ngayon, makikita nyo po sa video na ang dagat ay napakalinaw.
Ngayon At
Ngayon po ay yung mister ko ay umaakyat na naman sa puno ng buko.
Mang
Mangunguha na naman siya ulit ng bunga.
Ngayon
Ngayon, habang umaakyat nga yung asawa ko ay cheer na cheer talaga yung anak ko sa papa niya. Sinasabihan pa nga niya na, go papa, go papa, go papa. At pumalakpak pa siya habang nag-cheer pa siya sa kanyang papa.
At Na
Number one fans po siya sa kanyang papa. Ito talagang anak ko ay napakakulit talaga.
Ito
Sobra.
Naka
Nakakatuwa nga tingnan kasi nga yung anak mo ay tuwang-tuwa sa kanyang papa. Lumalayo-layo kami ng konti kasi nga baka mamaya malaglagan kami. At ayan na nga, izinom ko na lang para makita nyo kung nasa na siya.
At
Alam nyo po, nahihirapan siya dyan sa puno kasi nga ang dami nga daw nangangagat.
Alam
Tudong-tudo talaga siya dyan habang nagkukuha nga siya ng bunga.
Talagang
Talagang pahirapan pala ang pagkuha ng bunga ng buko. Bago ka nga makakain ng buko salad, pahirapan pa yung pagkuha nila.
Bu
Hindi po pala madali ang pagkuha ng bunga ng buko.
Hindi Ngayon
Ngayon, habang nga nasa taas si mister ay tinatadyak-tadyakan niya yung bunga ng buko.
Talaga
Talaga palang papahirapan ang pagkuha ng bunga.
Pero
Pero okay lang yan, mister ko. Sulit naman yung pagkuha mo ng bunga kasi nga makakain tayo ng buko salad.
Eh Kasi
Hey, salamat! Kasi nga po ay effort na effort talaga yung asawa ko. Ito talagang si Buko.
Ito
Baka naman magpalaglag ka naman kahit ni isa lang. <laughs> At ayan na nga, ay nalaglag na nga yung isa.
Yeah.
Hey, ay makakatikim na rin kami ng sabaw ng buko.
Fresh
Fresh po yan kasi po galing po yan sa puno ng buko. Talagang pahirapan talaga mga kananay.
Ko
Ito na nga, oh, kumukuha pa nga siya ng isa. Iniikot-ikot pa nga yung bunga.
Pero
Pero okay lang yan kasi nga pag natapos yan ay makakain na rin tayo. Ngayon nga ay natapos na, ay naglalakad-lakad muna yung asawa ko.
Ngayon
Tinitingnan niya kasi nga ang dami ngang buhangin. Napakaganda ng buhangin. Kasi nga po pinong-pino nga po siya tingnan.
Kasi
Ngayon nga po ay makikita nyo po ay meron pala cottage dito.
Nan Pung
Pwede ka rin po palang maligo. So nga lang isa lang po yung nakalagay.
So Si
Siguro nga yan ay private kasi may sarili po yan kung kanino yan.
Kasi
Kita nyo nga po pala may duyan pa nga nakalagay.
Kikita
Ngayon po ay pabalik na nga po kami.
At ngay
Tinitingnan pa nga nila kung meron pa nga daw doon bunga. Yun ang dagat po ay napakaganda, diba?
Nga Pero
Pero hindi na nga sila tumuloy kasi nga anong oras na.
Nga
Nga Po ay magluluto pa nga sila ng ulam.
At ayan
Ayan nga po, habang nga pabalik na nga kami ay nakikita niyo po yung anak ko.
ko at in
Naglalaro pa nga siya ng buhangin. Ayan na nga ay tinawag na siya kasi nga papauwi na nga kami.
at nga
Tumatakbo pa nga. Ngayon po ay makikita niyo po sa video ay binubuksan na nga po yung buko. At habang nga binubuksan nga yung buko ay dumating na nga yung panteon na sinasabi ko.
ko yan bago
Po ay shell. Bago ka nga pala makakuha niyan ay kinukuha nga po pala yan sa ilalim ng dagat.
gat
Ngayon ay uwi na nga po kami kasi nga po natapos na nga kami sa pinagagawa namin sa bukid. At habang nga hinahakot nga yung kinukuha namin ay ito na nga yung buko.
at kinu
Kinukudkod na nga yung laman para pagdating namin ay magawa na nga namin ng buko salad.
at
Ngayong tapos na po sila ay pauwi na nga po kami.
ting
Tingnan nyo nga naman yung baby namin. Kawawa naman yung damit. Nalalaglag na po. Ngayon po ay pupunta na nga po kami sa bangka.
po inu
Inuna nga pala yung anak kong isa para isakay sa bangka.
ka
Ayan na nga, bitbit ko na nga po si baby para po makasakay na po kami ng bangka. At ayan na nga, kinuha na nga ng asawa ko yung baby ko para po mauna akong sumakay.
ka po ngay
Ngayon makikita niyo po yung isa kong anak ay sumusulong na para nga makaupo na nga siya.
ay
Kakatuwa ka talaga.
ngayon at mi
Ngayon po ay nakaupo na nga kami. Biglang dumating na yung baby ko para po isakay na nga din ulit. Ngayon nga po ay sumunod na nga po yung pamilya ko para sumakay na rin sila.
ngayon
Para nga makauwi na nga kami at makakain na nga kami kasi nga gutom na rin kami dyan.
para
At ayan na nga ay umaatras na nga po yung bangka.
at kasi
Kasi po hinihila pa nga yung pundo.
ngayon
Ngayon ay nag-aantay na nga po yung asawa ko para paandarin niya yung makina. Ngayon nga umaandar na ay paalis na nga po kami.
na kasi
Kasi nga po ay uuwi na nga.
ngayon
Ngayon dagat na naman yung makikita nyo kasi nga andito na naman tayo sa dagat. Kasi po ganito talaga po sa probinsya namin.
in
Sawa ka sa kakatingin ng dagat dito.
to
Ngayon po ay malapit na nga po kami sa lugar namin. Itong lugar nga po pala namin ay tawag po dito ay Puro.
in ang sa
Sa Tagalog nga po ay isla.
ha
Habang nga papalapit po kami ay naghahanap po kami ng mapaparkingan.
kas
Kasi nga po puno nga ng mga motor, wala po kaming madadaungan.
ngayon
Ngayon po ay umiikot na nga po kami ay naghahanap pa nga po kami ng madadaungan.
ngay
Ngayon po ay hanggang dito na lang po muna. Kung patapos na po yung video ay papakita ko po sa inyo yung buko salad namin.
ayan.
Ayan po, ang sarap. Salamat po sa panonood.